Susubukan ko nang isuot tong binili kong headband sa TikTok. Hindi ko alam kung kakayanin ko ba to, kakayanin ba ng powers natin o hindi. Tignan nyo naman ang filter sa TikTok ko, talagang pak na pak. Talagang kahit na mukha kang chararat ay mapapaganda ka ng filter. Dali nga, balakubak ba yun? <laughs> Ay, balakubak ka! Ay, sus Ginoo, ang balakubak, kumakaway. Hmm? Ano ba yan? <laughs> Ano to? So ano to? Tutorial ng pag-headband o tutorial ng pagtatanggal ng balakubak? Ay, <laughs> pasintabi sa kumakain. Ayan. Sa nakita ko sa TikTok, ganito siyang isuot. Igaganyan, tapos ibabalik na ganyan. Hindi ko alam kung tayo ba magagawa natin ito ng tama. Tapos ititirintas to ngayon. Diyan tayo mamroblema sa pagtitirintas. Abay, yan ang wala akong katalent-talent sa pagtitirintas. Kaya di ba, hindi niyo ba nakikita si Maria? <laughs> Hindi ko man kaya itirintas ah. Pero subukan natin to kung kakayanin ba ng ating pwersa. O wag na lang tayo magtirintas. <laughs> Ganyan na lang siya. Nakalaglag. Sa nakikita ko, parang maganda eh. Sa, sa TikTok, ang ganda, ano, ang galing nila. Pero pag ikaw nagagawa, talagang kamumuhian mo na lang sarili mo. <laughs> Kamumuhian. Basta itirintas na lang natin na ganyan yan. Basta ibuhol-buhol. Hmm, ganyan lang, ikot-ikot. Hmm. Mukhang madadali ko yan. Pupunta pala kami ng Multan. Kasi nga, matagal ko nang pinapangarap na bumili ng plato, baso, di ba? Dahil sa loob ng tatlong taon ko dito, hindi pa ako nakakabili ng baso, <laughs> plato. Kaya ngayon, yan na ang inaano ko ngayon. Ang inaano kong bilhin, mga plato naman. Kasi nga, ang baso ko, iisa na lang. <laughs> Tapos sabi ng bayo ko, may sale ngayon. Sabi niya, fifty percent. Sabi niya, ngayon tayo pumunta. O de, ako, syempre, ah, fifty percent. <laughs> Ano pa hinihintay? Maligo na. Susunduin namin mga bata sa school. Tapos, didiretso na kami dun. Ala nang ano-ano, diretso na. Total, mga anak ko, hindi naman naka-uniform yun. Doon na lang kami kakain. Tapos, ganyan, ano, itir-, ibuhol na, ayan, nadali ko. <laughs> Nadali ko. Ibuhol ko na lang ng ano, ano, Rio, ano, San Rio. Parang hindi ikagaganda yung San Rio, parang ikakapangit. Mm. Ano, okay na rin. O, diba? <laughs> Ganyan yung headband, oh, parang, oh, diba? Rapunzel. Mm. <laughs> Ang ganda talaga ng TikTok, oh. Ang kinis-kinis.
Mm, ganyan, oh, ganyan ang is-, ano, nagandahan nyo ba? Order na rin kayo sa TikTok. Walang ano ha, yellow basket kasi hindi naman ako nag-affiliate. Nakikita nyo yan, mag-i-type nyo lang, headband. O, lilitaw na yan, ganitong headband. Mm, maraming klaseng headband. Tatlo binili ko nito, yung isa binili ko sa hipag ko. Yung isa naman, ay yung dalawa sa akin. Hindi kasya kay Mariam. Tapos, syempre, aalis tayo. Kailangan natin magpabango. Kaya talaga ako nag-video dahil sa pabango din. Binigyan ako ng bayaw ko, oh babi, pabango, sabi niya. Dalawa, isang pambabae, isang panlalaki. Alin kaya dito panlalaki at pambabae? Ano? Mm, bagong packaging ng pabango niya. Tinda to ng bayaw ko ha, kaya kung, kung meron kayong, ayan, ganyan siya. Kung meron kayong uh, asawa dito o boyfriend na gusto niya orderan ng pabango, o mga hipag nyo, ganyan, ay pwede kayo umorder sa bayaw ko ha. Ibigay ko sa inyo yung WhatsApp number ng bayaw ko. Yung bibili lang ang humingi sa akin ng WhatsApp number ha. <laughs> Baka naman yung hindi bibili, pati hindi bibili ay magtanong ha ng WhatsApp number. Yung bibili lang. Alin kaya ang pambabae dito? Parang alam nakalagay ha, ito pambabae. Hmm, ito, ito, ito siguro pambabae. Hmm. Hmm. Ganyan ang itsura niya sa loob. Ang presyo nito pag sa peso, eight hundred plus. Kasi ala akong GCash. Ang, ang GCash dito mga Pinay, may charge sila kaya medyo mas mataas yung presyo. Ito yung, paano tong box? Ayan, tanga. <laughs> Manong gaganon lang eh. Tatanungin pa kayo. Parang ito pang lalaki yata. Kasi ano eh, lalaki amoy eh. <laughs> Lalaki, tignan ko to. Hmm, yun nga pang lalaki. Ay, pero hindi ko pa rin sure. Testingin natin. Mm, yun nga pang, ito nga pang babae. Amoy pang babae. Hmm. Hindi naman yata. Hmm, ayan. Sa kamay din pala. Hmm. Itong panlalaki, amuyin nga natin. Siyempre, sasabihin ko mabango. <laughs> Tinda ng bayaw ko. Nakasabihin ko bantot. Pero mabango. Ito, ito rin pinapabango ng bayaw ko eh. Hmm, na, naamoy ko na yung pambabae. Paano ko pa maamoy ito? Pero amoy lalaki. Basta alam niyo na yung amoy lalaki. Amoy barako. <laughs> Amoy barako na. O, ayan lang sa mga gustong bumili ha. Pakita ko lang sa inyo. Yung panlalaki na to, bigay ko kay Adeel. Hmm. Ang ganda na ng bagong ano niya, packaging. Dati maliit lang ano ngayon, ano. Talagang nag-i-improve din eh. O sa mga gustong umorder dyan ha. Order na kayo. Direct ako ibibigay sa inyo WhatsApp ng bayaw ko kaya na mag-usap. Kasi pag ako pa ang kakausapin nyo, tutubuan ko pa kayo. <laughs> Mapapamahal kayo sa akin, tutubuan ko pa kayo. Siyempre, ay ala ba ang pamerienda, tubuan kita. <laughs>